Alright, so yan, good day sa inyo mga idol at welcome back to my channel. So to this video mga idol, bali mag-a-adjust tayo ng uh, voltage regulator ng ating Kia Pride. Ayan, so ayun mga idol, nag-jumper muna tayo ng uh, battery ng motor natin uh, para masuportahan yung battery ng kotse natin. Ayan, kasi nalobat mga idol. So yun yung uh, i-adjust natin mga idol. Ayan, yung old school na voltage regulator. Alright, so ayun mga idol, ayan, check natin sa loob kung ano ba yung nare-read na uh, voltahe. Ayan, so may problema kasi mga idol. Ayan, so mababa yung nare-read niya mga idol kapag nakabukas yung uh, headlight natin at yung aircon. So ayan, meron lang tayong uh, thirteen volts dyan. Ayan. So ayan, may kamot pa yung belt natin mga idol. Ayan, isa rin yan sa factor mga idol kung bakit mababa yung voltahe. Pero sa nangyari kasi dito mga idol ay uh, nalobat yung battery mga idol nung uh, bumiyahe tayo ng mahigit dalawang oras. Ayan. Gabi kasi yung mga idol. Ayan. Bali natalo yung uh, battery natin. So bumababa ng eleven volts yung ano natin, yung reading ng uh, voltahe. Ayan, pag nakailaw at uh, aircon. So yung mga idol, test natin. Ayan. Try natin on yung ilaw mga idol. Ayan, sa headlight natin. Alright, so ayan. Ayan mga idol, nakabukas na yung headlight natin. Ayan, so medyo bumaba mga idol. Ayan, nasa twelve point something na lang. So mababa yan mga idol, no? Hindi yan nagkakarga. Ayan, kaya yung isosolve natin ngayon mga idol. Ayan, kahit pa paano uh, itaas natin mga idol. Ayan. So masyadong mababa yung voltahe na yan. Nakabukas na rin yung aircon mga idol. So ayan, ganyan na yung nangyari sa atin mga idol, no. Ayan, bababa pa yan ng eleven. Ayan. So flat twelve na lang mga idol. So hindi na safe yan mga idol. Ayan, kahit i-rev mo mga idol ay hindi siya tumataas. Alright. So tara mga idol, ayan. Adjust natin yung mga voltahe ng ating Kia Pride. So tara mga idol, let's go. Yung mga idol, no, ayan, tanggalin muna natin yung uh, connection ng ating uh, voltage regulator. Ayan, para maiwasan natin yung uh, short circuit. Ayan. So bali bubuksan kasi natin yung mga idol. Ayan, may, may gagalawin tayo sa loob. Kaya para mas safe mga idol, tanggalin natin yung connector niya. Ayan, yung connection sa ating battery at sa ating alternator. Alright, so yun mga idol, ayan, ganyan lang kasimple. May dalawang uh, tornilyo lang yan sa cover niya. Ayan, para ma-access na natin yung loob niya. Alright, so ayan. Makikita nyo yung laman ng uh, old school mga idol, no? Ayan. Old school voltage regulator. So meron ng mas bago ngayon mga idol, no? Ayan, hindi na ganyan mga idol. So dahil yan yung old school, ayan. Ito yung uh, pwede natin gawin mga idol. Alright.
Alright, so mga idol, ayan yung laman ng regulator natin. Ayan. So ito lang kailangan natin i-adjust mga idol, itong part na to. Ayan, bali itataas natin yung voltahe niya mga idol. Hanggat uh, dumidikit yan mga idol, ayan, tumataas yung voltahe. So kung gusto nyo babaan mga idol, ayan, ilayo nyo lang sila. So dahan-dahan lang pagpihit natin dyan mga idol. So try natin galawin muna itong makapal na to mga idol. So i-bend natin siya ng mas malapit. Ayan, gamit lang kayo ng uh, pliers or long nose mga idol. So ito itong part na to. So ginalaw ko kasi ito nung nakaraan mga idol kasi uh, may pumuputok na fuse. So akala ko kasi ay yan, over voltage siya. So ngayon naman napansin ko yung biyahe namin nung gabi. Ayan, nag-ilaw kami at aircon. So eleven point something na lang yung voltage. Kaya ayun, nalobat siya mga idol. So tara mga idol, adjust natin yan. So yung mga idol, gamit lang tayo ng pliers or long nose. Yan. Tulak natin itong makapal na ito mga idol. Alright, so didikit pa natin mga idol. Alright. Dahan-dahan na pagpihit mga idol na konti-konti lang tayo. Okay. So nabenda natin ng konti mga idol. So check muna natin mga idol kung ano na yung resulta sa loob. Uh, over voltage naman. Right. Okay mga idol, ayan, dito na tayo ulit. So na-adjust na natin yung regulator mga idol, no? Ayan. So tinanggal ko na rin yung mga jumper natin ito mga idol. Alright. So ito yung uh, voltahe ng battery natin. So pinaandar ko muna kanina mga idol para magkarga kahit papaano. Then tinanggal, bago ko tinanggal yung ano natin, reserba. Ay yung jumper natin. Alright. So mga idol, test na natin kung may tinaas ba. Alright. So ayan mga idol, naging fourteen point five siya mga idol. Ayan, fourteen point four. Ayan, naka-revolusyon yung mga idol. Ayan. So ayan mga idol, pag walang ano, ayan, pag hindi naka-revolusyon. So magbubukas tayo ngayon ng ilaw at aircon mga idol. So tingnan natin kung mayroon bang pagbabago.
Alright, so buksan natin aircon mga idol. Ayan. Alright, ayan mga idol. So thirteen point two. So sa ilaw naman tayo mga idol. Alright, so ayan, bumukas na mga idol. Alright, so twelve point something, naglalaro mga idol. Ayan. Pumapalo din ng trese pag nakarevolusyon mga idol. Alright, so papa-, kahit papaano may karga siya mga idol, hindi siya talo. So ito kasi mga idol, nung bumiyahe kami, ayan, gabi, nakabukas lahat ng ilaw at aircon. So nagbi-blink na to mga idol kasi eleven point something na lang. Ayan, eleven point five, eleven point two, gano'n na lang. So talo yung battery natin mga idol. Kaya pag uwi namin na yan, pag check ko ngayon, na lobat mga idol. So ayan mga idol, nakabukas yung ilaw, aircon. So pag, pag umaandar mga idol ay, ayan. So may thirteen point two tayo pag nakaapak tayo. So kahit pa paano may karga siya mga idol, hindi talo yung battery natin. So hindi tulad nung eleven point something lang. Alright. So yun mga idol, ayan. Sana may napulot kayo dito sa ating video na to. Ayan, kita-kits sa susunod nating mga video mga idol. Alright. Peace out. Ayan, karga muna tayo mga idol. So apak-apak muna tayo. Kargahan muna natin siya. Alright.